Magandang araw po. Ito po si Rose May.
Ito naman po si Eric. Ngayong panahon ng Kwaresma, narito ang Tinig Pastol Daily Reflections kasama si ArchB.
Ngayon po ay araw ng Sabado, March 8.
Sa Ebanghelyo ngayon, tinawag ni Jesus si Levi, isang maniningil ng buwis. At agad itong tumugon, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Sa paanyayang ito, ipinapakita sa atin ng Panginoon na walang sino man ang masyadong makasalanan upang hindi niya tawagin at baguhin. Madalas, iniisip natin na hindi tayo karapat-dapat sa Diyos dahil sa ating mga kahinaan at pagkakamali. Ngunit sinabi ni Jesus, hindi ang mga malulusog ang nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid, ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ngayong Kwaresma, ito ay isang paanyaya para sa ating lahat. Handa ba tayong tumugon sa tawag ng Panginoon? Meron ba tayong lakas ng loob na iwan ang ating dating gawi upang sundan siya ng buong puso natin? Naway lumapit tayo kay Kristo na may kababaang loob dahil ang kanyang awa ay laging bukas para sa ating pagbabalik loob.
Huwag po ninyong kalimutang ipadala ang inyong mga kasagutan sa 0962-442-7174.
Tinig Pastol Daily Reflections.